Tiniyak ng mga magsisipagtapos na kadete ng Philippine Military Academy o PMA Class of 2024 na handa nilang idepensa ang teritoryo ng Pilipinas laban sa China.
At buo ang kanilang loob, ha, Alex, na bahagi ng kanilang mandato ang katapatan sa saligang batas ng ating bansa at sa atin, mga mamamayan.
Yun. Iginiit rin po ng mga kadete na batid nila ang nangyayaring girian sa pagitan ng Chinese at ng Philippine Coast Guard dyan sa West Philippine Sea. Report. Kunin natin ang live report ni Eden Santos. Eden.
Alex, ang mga gagraduate na kadete ng bagong Sinag Class 2024 ng Philippine Military Academy, bago pa man ang kanilang graduation rite bukas, ay nangako na na ipagtatanggol ang teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea laban sa China. Bukas na gaganapin ang commencement exercises ng Philippine Military Academy Bagong Sinag Class of 2024 sa Fort del Pilar sa Baguio City. Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mangunguna sa pagtatapos ng PMA Bagong Sinag Class of 2024 na binubuo ng 278 na mga kadete, kung saan 224 sa kanila ay mga lalaki at 54 naman ang mga babae. Nakausap ng NET25 News ang top 1 at top 3 ng Bagong Sinag Class of 2024 na sina Cadet First Class Jeanette Elumba at Cadet First Class Kim Harold Gilo
To me, sir, becoming here as one of the top performing cadets in the Philippine Military Academy, academically speaking and not as an
Coming from the class of
na kapwa handang ipaglaban ang teritoryo ng bansa. Kinumpirma ng dalawa na batid ng kanilang PMA class ang mga nagaganap sa West Philippine Sea, partikular ang pag-atake at paghaharas ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa mga tropa ng gobyerno.
We have seen the situation in the West Philippine Sea, and they have also said that we are also ready as part of our service, as part of our first reason why we entered the academy. We are ready to serve our nation whenever circumstances are needed.
their actions and plans with regards to the attacks of the Chinese vessels, ma'am, on the Philippine vessels. And with that, ma'am, I can say that the time will come that those actions that the Armed Forces of the Philippines and the Philippine Navy is been doing, ma'am, is having a progress, ma'am.
Aminado ang mga ito na bahagi ng kanilang mandato ang katapatan sa konstitusyon, sa bansa at sa mga mamamayan.
With the PMA programs and activities, it has been focused on developing the competencies of achieving, of us performing our roles as leaders in character, as military personnel, as military professionals, As combatants, as resource managers, and also partners in national development. So those things, I think we are ready to serve our nation with the PMA graduate roles trained to us here in the Philippine Military Academy.
Alex, ang batch na yan ng mga gagraduate bukas sa Philippine Military Academy ay nagsimula noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Karamihan sa kanila ay magseserbisyo sa Philippine Army, gayon din sa Philippine Air Force at Philippine Navy. Alex?
Okay, Eden, yung nakausap mong top 1 at number 2, sina Cadet First Class Elumba at si Gilo, saan ba sila pa sasali at saan sila papasok sa dibisyon ng AFP?
Si Elumba ay sa Philippine Army, si Gilo ay, kung di ako nagkakamali, sa Philippine Navy.
Ayun, Philippine Navy. Kaya batid niya, no, kung ano ang mga paraan, kung paano mapahinahon ang tensyon dyan sa West Philippine Sea.
Sana nga ganun lang <laughs> mangyari, Alex, ano? At sila naman ay pag nagsimula na ng kanilang serbisyo, Alex, mostly sa opisina pa naman halos sila mapupunta. Yan ay by tradition, ano, yung iba bago sila maisabak kung dadalhin sila sa field, Alex.
Ayun. Ang Pangulo ba nandiyan na ba sa Baguio o bukas pa darating?
Alex, ang alam natin, ano, nagkaroon siya ng event kanina sa Pagudpud. We're expecting na kung hindi na siya aalis doon, sa Ilocos na siya manggagaling patungo dito sa Baguio City bukas para nga pangunahan itong commencement exercises ng bagong Sinag Class 2024 ng PMA, Alex.
Okay, may iba tayo dahil nandiyan ka sa Baguio City, no? Kumusta ang weather dyan? Malamig pa rin ba dyan?
Alex, medyo malamig-lamig yung hangin ngayon, ano, kasi nag-uumulan na dito sa Baguio. Sa katunayan nga, pagpanhik natin dito ay sumalubong sa atin yung medyo malabong visibility. Ano, yung hindi naman zero visibility pero talagang yung ulap ay kulay gray, dark gray na, kaya medyo kailangan maingat sa pagbibiyahe o sa pagdadrive para makaiwas dun sa aksidente dahil madulas ngayon ang kalsada. At syempre, ang nadaanan din natin yung mga bumagsak na mga debris o yung mga bato, ano, mula sa bundok doon sa bahagi ng Kennon Road. Kaya talagang medyo delikadong bumiyahe o dumaan sa Kennon Road ng paggabi na. So mas maganda kung dadaan ka dyan, sigurado tiyakin mo na may araw pa para maiwasan mo itong mga debris na to. Pero may mga nadaanan na rin tayo na nagki-clear naman ng kalsada, Alex.
Pero so far, passable ang Kennon Road dahil mag-weekend, baka maraming umakyat dyan in time dito sa gagawing graduation rites ng ating mga PMA cadets.
Yes, Alex, pwede naman silang dumaan basta mag-iingat lamang, Alex.
Okay, maraming salamat sa iyo, Eden Santos. Mata natin dyan sa lungsod ng Baguio para sa PMA graduation event. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.